Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Curlee Discaya at Henry Alcantara na cite in contempt dahil sa pagsisinungaling sa Senado.
Marcos sa AFP, manindigan sa konstitusyon at bayan sa gitna ng investigasyon sa korupsyon.
272 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Batangas Port.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Na-cite in contempt sa Senado ang contractor na si Curlee Discaya at dating DPWH District Engineer Henry Alcantara dahil sa umano'y pagsisinungaling sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw. Pinuna ng mga senador ang sinabing dahilan ni Curlee na kaya hindi nakadalo ang kanyang misis na si Sara sa pagdinig ay dahil sa umano'y heart condition. Ngunit taliwas ito sa ipinadalang liham ni Sara na hindi ito makasisipot dahil sa umano'y importanteng meeting nito sa kanyang mga empleyado. Pinadalhan na rin ng show cause order si Sara sa kabiguang dumalo sa pagdinig. Cited in contempt din si Alcantara matapos itong muling itanggi na parte siya ng modus ng Ghost Project sa Bulacan. Samantala, inihayag ni Senate President Tito Sotto III ang posibilidad na magbigay ang Senado ng legislative immunity kung magsasabi ng totoo sa pagdinig.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Armed Forces of the Philippines o AFP na panatilihin ang katapatan sa konstitusyon at sa sambayanang Pilipino sa gitna ng lumalawak na investigasyon sa umano'y katiwalian sa flood control projects at nalalapit na mga kilos protesta laban sa korupsyon. Laging kumilos ng may integridad, ipagtanggol ang demokrasya at manatiling tapat sa konstitusyon at sa sambayanan ang naging pahayag ni Marcos sa panunumpa ng 40 newly promoted generals and flag officers nitong September 17 sa Malacanang. Binati niya ang AFP sa mahusay na disaster response at international defense drills, ngunit iginiit na kaakibat ng promosyon ang mas mabigat na tungkulin. Tiniyak naman ng Pangulo ang tuloy-tuloy na suporta at benepisyo para sa AFP.
Nasabat ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Coast Guard o PCG at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang tinatayang 272 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa Batangas Port noong Martes, Setyembre 16. Ayon sa PCG District Southern Tagalog, nakatago ang iligal na droga sa loob ng apat na audio speakers mula sa isang pribadong sasakyan na minamaneho ng 30 anyos na residente ng Cotabato na kabababa lamang ng pampasaherong barko. Napansin ng PDEA ang hirap ng driver sa pagbubuhat ng isang speaker kaya agad nagkaroon ng K9 paneling check na nagpositibo. Ang kumpiskadong shabu ay dinala sa PDEA National Headquarters sa Quezon City para sa pagsusuri habang nasa kustodiya na ang suspect nakakasuhan sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.